Ayan. So, hello guys. So, dinner. So, ito yung aking dinner. Pipino, ah, may kamatis, then merong ah, uh, tuna. San Marino yung gamit ko. Actually guys, nakita kasi ako sa Facebook na yung pipino, kaya tingnan niyo yung pipino. Pag ganyan siya, oh. Kasi dapat, nakita ko sa Facebook na piniler yung pipino, tapos parang ginawang wrap, tapos binalot yung tuna, tsaka yung kamatis. Eh, pag ganito kanipis yung peeler, yung na-peeler mo na pipino, hindi mo siya maroroll. Kaya hindi kinaya. Kaya ito na lang siya. Oh, ganito din siguro ang lasa nito. Gusto ko sanang i-achieve yun, eh, kaso yung peeler siguro ang ano, may problem. Hmm. Sinisi yung peeler. So, ito lang yung hapunan ko. Baka mamaya, hating gabi, manginig ako sa gutom. <laughs> Pero kasi, company, may, may merienda kami kanina ng alas tres. Kaya nabusog ako. Kaya sabi ko, ito na lang yung, ah, uh, yun nga, nag, nag-crave nga ako doon sa napanood ko. Gusto ko nga gayahin, eh, hindi naman magaya. Ang harap pa yun. Ang harap pa din naman siya. Kasi niroll siya. Tapos kinat ng ganyan. Parang, ang tawag doon ah. Ang kinat siya, tapos bilog-bilog na lang siya. Tapos isang ganun, subo-subo lang ganun. Gusto ko sanang gayahin. Nahirapan ako sa peeler. Kaya ganyan na lang siya. Ang sarap pa din naman kasi. Itong pipino. Bagong pitas talaga siya. Kaya manamis-namis pa talaga yung kanyang lasa. Hindi pa siya na-stuck ba? Oh. Mang chef kasi yung nakita ko. Diba? <laughs> Diba? Dapat yan. Sarap pa yun. Yung pipino to, tapos kalahati ng San Marino. Isang pirasong kamatis. So, ganyan siya guys. Wala. Mas okay nga yung ipil yung peeler, gamitan ng peeler yung pipino kasi dun sa bilog-bilog lang na panghiwa. Yung normal na hiwa. Mas okay siya. Ano na? Mas okay pala yun. Nakagatong hiwa ng pipino. Ay. Yummy. Thank you for watching.